Ayun, what's up guys? At nandito ako tayo sa Fishport. At ito, bali magkakarga kami ng bato ngayon. Kaya natin katropa. At magpapagulong. Ayan, mamaya at magbibideo muna tayo. Bali papagulungan namin ito papunta sa tabi. At tayo tutulong. Ayan. Ilang piraso nito? eighteen.
How di?
Hakaw din.
Ay, mamaya, kuya.
Ah, matigas.
Hindi maano ito.
Kulang pa ano.
Ito.
Pinatak yan.
Ah, kaya pala ay, ay panlatak ano.
Amin yan. Yung sa amin. Amin yan. Oo nga. Kaya natin.
Ayan, tara. Gulong ah.
Ang dami pa naman ay.
Sabi, pahinga muna tayo madali.
Ah, pwede na mapahinga?
Ayan. Ilan ba ito lahat ito? eighteen ano? Na, may, may isa na naitaas doon.
Easy, tira, tira.
Easy na lang.
eighteen natira. Kakunti na pala ano. Yan guys, bali naka isa na roon na naisampa. At bali, yan, napagulong na rin nila dito sa tabing nga playa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Mayroon pang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa. Labing tatlo yun.
Dusi lang, dusi.
Ayan, dose.
Sako nyo, nakita ko.
Ayan, bali ito yung sasampa namin lahat sa bangka, ikarga namin. At yung mga katropa, yung lubid. Bali hinila namin para mahila namin yung malaking lubid at yun ang hila dito sa bato na to. Ayan, shoutout nga pala kay Tropang Bukwit. Ayan ay malaking lubid. At itatali yan dito sa bato. Bali ito na yung pangalawang pangarga namin ng bato na para pamuntog sa buya sa Pacific Ocean dito sa bagong bangka. Ah, sa kuwan ano, sa gitna ano. Para madali taas yan. Sa gitna ng tali.
Flat hit. Separate pala.
Para diretso na kay Gana, ano? Pagbagsak doon, ano? Hindi pa rin.
Tatayo.
Tatayo pa rin pagdating doon. Ah, patayo lahat. Ayan.
Here we go!
Ayun.
Oh!
Dalin-dali ni Bokwit. Shoutout nga pala sa ating katropa na nando sa taas ng bangka.
Bugart.
Yan, si Bugart. Sino pa? Makmak.
Kalilog. Sabi
Kalinog. Si Elvis. At saka si Maestro. At saka si yung aming bangkero.
Ah, si Laptop.
Si Wilbert.
Gata na.
Naroon si Nonoy.
Nandun si Laptop?
Ayan, si, si Nonoy.
Yay! Ha?
<laughs> Huwag mo sigawan, sisigawan mo ay.
Hindi narinig ay.
<laughs> Hindi narinig.
Sige. Kuya J, Kuya J.
Yan na, hilahin na. Sabit dun sa palangoy ng isang bangka, oh. Hila. Ayun. Yan guys, bali pangalawang bato na yan.
Pigilan ko lang.
<laughs>
Kaya sila sa bango.
Ba, sakay kaya ako dun sa bato, ano? Sakay ako dun sa bato.
Pwede naman. Hindi ba pigilan ko na eh.
Yan, bali hinila na dun sa bangka. At ito naman sa kabila ay ito. Pagugulungin naman ito. Yan, pagugulungin hanggang doon. Sa tabi.
Di kasi nga lang.
Hindi kaya.
Kaya yan.
Bingkong, bingkong.
Kaya yung tatlo yan.
Siguro ang dinaanan ng pison.
Nandiyan, nandiyan na asawa, nandiyan na.
Ka, da, ka,
Pati, pati na yung asawa.
Pares ang bilog ay. Diretso, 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 diretso.
Bulong ano?
Nakabilo na.
Konti na.
Sis na lang.
Konti na pagpawisan.
Ayan, shoutout kay Kiroro. Nagukay ng nagmimina rito. Ayan o. Nagmimina.
Yung isang iswar kami sa lautan eh.
Pangapat na yan tropa no. Pangapat na bato na. Ayan guys, yan yung pangapat na bato. Kaya linog ba yan ah? Kaya linog yun. Kaya linog!
Konti! Kahit twenty tao pumigil diyan. Ayos na yan. Tirado pa ganyan.
Ayan, bali tatlong bato. Bali ano na lang, fifteen. fifteen bato na lang mga tropa. Ito yung iba. Ayan, at napakatahimik ng fishport ngayon. Ano, tahimik na tahimik. Walang kaisda-isda ngayon dito. Walang dumating na pangulong o pamiwasan man lang. Yan, at sasampa tayo sa bangka. Ayan guys, at nandito tayo sa taas. Ayan, at nandito na agad si Elvis. Shoutout kay Buyot. Siyempre kay Elvis. Si Bayaw. Makmak. Nonoy, si Kuya Bulaw at saka si Kuya Buboy. Ayan si Wilbert. At nandun sa ilalim si Kuya Linog.
Pagsunod tayo, kaya gumugulong. Ilahin ko to, pag nakakatoy. Ay, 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 Gumulupot. Lumapit. Gumulupot tayo. Yan, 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 yan. Pagkabit nito, nagulong pa to, tagilid, tagilid. Oo.
Ah, tagilid yung pagkakatali.
Hindi, taga nagulong, kauluwag ang tali. Walang tali na yan. At nagulong.
Luwag ano?
Oo, tanggal oh. Gumulong nga, gumulong.
Hindi babagsak yan. Kapit na kapit yan.
Dito yan. Tandaan na rin ah. Aray na, aray.
Yun.
Aray na.
Yun, ayos.
Ikaw pumunta na na!
Yan, nakakaiba kami magkarga ngayon. Bali, nakatali na sa katawan ng bato.
Yan! Diba?
Nagulong.
Para ni Mayaw! Oo, oh, ito, diretso!
Diretso. Diretso na. Dito mo na.
Dali mo, Batang Marinduque! Ba batang ano? Batang Marinduque!
<laughs>
Doon nga nalagay ah.
Saan baga?
Yan, bali, dito nila sa kabila nilalagay, sinasalansan dito. Ayan, at nilasalansan na rito ang apat. Ito pa yung dalawa.
Ha? Yung dalawa, pa ganito!
Eh, madali naman magtali dito.
Pagilid.
Papa! Mamaya, mamaya, mamaya. Dito muna, dito sa. Balik mo na konti yan dyan.
Ay, yakan-yaka pala ay.
Hindi pantay kasi.
Lahat pala yung dalawa yung kung ano. Dalawa yung ganayon ah.
Ayun, mati!
Akay pala kahit isa.
Ay, bantay ang kahoy pagka dalawa.
Yung pantay yan eh. Diyan mo sa'yo dalawang
Ayan.
Mamaya sa kabila yan, sa kabila.
kuhan, kumiya.
O, lalayan na mga ano.
Yung kahoy ay na dyan sa dapat yan.
Eh, bantay ha, bantay Brad!
Tatas siya, tatas. Ayun, lupit. Ang galing talaga oh. Galing talaga ni Kuya Buboy.
Dito muna, sa atras, ito.
Ito pare. Ha?
O, eh, parehas mo na lang yung guma.
Yan guys, bali trese na lang. trese bato na lang.
Dada. Tagal muna kami. Kami, tagal mo.
Saan ba nga?
Dito. Dad. Wala ko doon.
Ba't yung guma? Pa, di, di, ang guma na yan sa loob.
Asa ba kang guma nito?
Ang guma, oh.
Ay.
Hindi, hindi, hindi. Saan yan?
Yan mga tropa, bali yung pagkakarga namin ng bato ito ay pangalawang beses na. At ito rin yung magiging pangalawang laot namin.
Mahirap doon. Doon lahat guma.
Yan, dito sa bagong bangka.
Dada ito, nasa bungad.
Isa pang ganyan. Tapos dalawa pa ganito ah.
Umikot ano.
Sige na. Uy!
Yan na guys, yung panganim na bato.
Doon na.
Magulungan ka na rin, magulungan ka. Oo.
Oo, pare. Bandol talaga. Bandol ng tiin. Pagkatong guma, pagkatong.
Anim.
Ha?
Lusin na lang. Huwag lang sagad dito.
Ayan.
Sige, dyan na. Tama dito.
Teka, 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 teka.
Dito ba? Ito.
Uy, lubid. Saan sa lubid?
Tama na yung ano.
Kaya, wala.
Tara. Tara, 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 tara.
Layo na yan, eh.
Ha?
Abante, konti na, abante.
Tara.
Abante, konti, abante. Dito, dito. Dito.
Tara. Tama guma. Tara, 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 tara. Builo, builo.
Pag ganito, pag ganito, kabila.
Sige.
Oh, layo. Layo, layo, layo.
Tama yung mga. Sige, sige.
Balikan mo lang konti, balikan mo.
Ano yan, yung guma, bukas yung storage.
Di ba? Ito lang yan oh. Kasama ko dito tayo.
Kaya ma.
Atras, atras, atras.
Oo.
Puro mo na ako tayo. Ano?
Oo, sir.
Ano na ganyan?
Oo.
Ayan, shoutout sa mga tropa natin doon sa tabi. Ayan, at palubog na ang haring araw. Inabot na kami ng gabi. Bali, hapon na kami nag-umpisa rito magkarga na yung bato. At kanina hindi makapangarga sa katanghalian tapat at grabe sobrang init dito sa Pilipinas. Hala, hala. <laughs> Sumayaw na si Elvis.
Yan guys, at pangwalong bato na yan. At magtutulak na sila ng bato. Yan, shoutout nga pala sa mga tulak ng bato. Ayan.
Oh, ilat na ha.
Yun. Isa pa. Yun. Dikit na dikit. Yan guys, dinadaan lang ni Makmak sa sayaw.
Ay, ala, ang problema.
Okay. Biro, biro.
Nalay lubid. Wala pa rin ko yun. Ha? Kinaw. Yan na lang. Oh, lubid.
Okay. Oh, kabaya.
Yan, tama lang, tama lang. Hila. Hila. Ang baba.
Umalaglag ka ha?
Joke lang.
<laughs>
Tubig, baba sa ba, sa ba, baba, lalaglag sa baba.
Ay, oh, cellphone. Ay, ang kuha ng kamera.
Ayos na mabasa yan. Wag lang yung cellphone nasa bulsa ko.
Ah, oo, oo.
Kurang bad.
Yan mga tropa, bali dalawa na lang, dalawang bato na lang. At matatapos na kami. eighteen bato lahat ito. Itong dadali namin dahil tatlong buya. At kada isang buya ay anim na bato.
Lalay lang. Lalay lang, lalay lang.
Sakto. Yun oh. Wow. Magic. Yan guys, sa huling bato, ay nasabitan yung angkla. Yung angkla ng maliliit na bangkaron. Ayan, bali tinalo na ni Kuya Linog.
Tagat na magalo.
Biyaw.
Ah, ni Bayo pala, si Bayo.
Ayun.
Sagating. Sagating.
Pareha mo muna.
Ano nga?
Arya.
Oh, mara mara ang kladyo.
Andun pala ang Arya.
Yara dyan yung mga angkla. Sumabit yung bato.
Ano, bato sumabit?
Sumabit.
Ang klang sumabit yan, wari ko.
Yung angkla doon sa guma.
<laughs> Kawit ay.
Kitang-kita ka nga.
Suot nga doon sa ano, goma.
Tinuloko mo ko, pare.
Wala, wala, wala. Wala.
Madilim!
Madilim.
Wala ano?
Ah, sige, alin na sumisid.
Sabi niya, nakalaw na.
Wala, yan. Pag, pag dilawan niya sa ilalim.
Lagi ka magsasakting.
Wala, wala yung wala.
Kita nung kaya.
Okay, baka makita. Alam mo naman pagbira ay.
Parang ayaw na bumulot. Pareho. May pagbalot.
Ato na biradahin kung hindi makita, biradahin na lang.
Ayun.
Hindi tayo makalulog na maigi.
Matagal na?
Tanggal na, tanggal na.
Tagal ano?
Eh, oh.
Ayun na.
Maganda na sabit ay. Isa po, malakas sabit talaga.
Sige, tagal na ang kladyo.
Yan, lagi na lang sa uli mga katropa. Nagkakaroon na aberya.
Bira na, bira.
Huling bato, nasabitan yung angkla ng maliit na bangka.
Tara, para sumabit.
Ay, ay! Ay, ay! Hindi ka na ng plato para nakakuhan.
Ano mo?
Gutom ka na naman.
Ang na.
Ay, kayo.
Yan na. Panghuling bato.
Ano, isa, ay, ay, patuloy ko na. Ay, ano ko na.
Sana. Sentro lang.
Dito ka!
Ay, lumipit!
<laughs>
Oh, go, go! Baba!
Ara, ara.
Baba!
Ila ba ka na na?
Pare, ila mo na pare ba? Ako nang ila pare.
Okay.
Sige. Ara, ara, ara. Ara.
Up, ganda lang.
Ila.
Ila ba ba? Kaya, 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 kaya.
Oh, go, go.
Kaya, kaya, kaya.
Alam mo! Alam mo! Oh, lubid, lubid.
Dikit masyado, dikit.
Yo. Yo, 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 yo.
Dikit masyado yung ano,
Ano mo na? Bingi, bingi. Ano, ano, ano?
yung gulong. Hindi matalian.
Ila ba ka na?
Ha?
Yo, ila ba? Da, da, da.
Nay, ano kaya? Ito kayo yun?
Sige, ila na. Ila na.
Ito tayo pare.
Ay, ito lang ako. Dahil ng konti.
Sige daw. Sige. Oh. So, oh, so, so. So, so. So, so.
Kuya, ilayin natin yung kunti ko.
Wala yung barita.
Ay, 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 hila daw dito.
Ayan, ayan.
Eh, hila, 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 hila.
Ano, baka may kasama Baka may kasama ka.
Alis yan, alis yan. Oh.
Yun oh. Wow, Buyot lang talaga magaling.
Patanggal ako, patanggal.
Shoutout nga pala sa pinakamatalino matalino at magaling dito si Buyot, malakas pa. <laughs> Ayan guys, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat at abangan nyo yung pag
Di ba katali tayo dyan, oh.
laot namin sa Pacific Ocean.
Ate, ate, hilahin mo na, hilahin.
Ayan, thank you po sa lahat ng mga nanood ng ating video ngayon.
Hilahin mo yan, hilahin mo.
At matagal-tagal po tayong di nakalaot, bali one week, at yung ating makina ay in-overhaul na.
Ah, hilahin mo, hilahin. Eh, soto yan.
Yan mga tropa, dito na lang at maraming maraming salamat.